Sa buhay natin, di talaga maiwasan na may maiinggit at may maiinggit sa'yo. Kaya ikaw na ba nagtatrabaho ng marangal, hayaan mo sila. Kasi kaya yung mga naiinggit mga taong nakapaligid sa'yo kasi yung mga ginagawa mo, hindi nila kayang gawin. At yung mga bagay na meron ka na wala sa kanila, yun yung number one na naiinggit sila sa'yo. Kaya ako, hinahayaan ko lang sila. Kasi pag pinatulan mo sila, sila pa yung mabait na akala mo ikaw yung inaape-ape. Kaya self, I'm so proud of you. Kahit ang daming pagsubok na dumarating sa'yo, hindi ka pa rin sumusuko. Patuloy ka pa rin sa pang-araw-araw na gawain na trabaho na iyong ginagawa. Ha? Ano daw? Ang importante, wala kang inaapakan ng ibang tao. Kaya nga minsan sarap magtul... Sarap patulan. Ha? Nabubulol na naman ako. Wait lang. Magbikol na daw kita. Kaya minsan, masiramon talaga sinda patulan. Kaso pag inihiling mo sinda, makaherak ang buhay ninda ka. Minsan, dai mo na lang sinda pinapatulan kasi hirak man. Hayain na sana. Patuloy lang kita sa buhay. Trabaho ka lang ng trabaho, self. Share ko lang mga ganap-ganap sa buhay, lalo na sa trabaho. Huy! Dawa na minsan sa trabaho, may mga masasama na nangyayari, pero padagos lang. Share ko lang. Ano mo kaya, aral to siya, ah, aha. <laughs> Kaya what's up, mga kamasaltek? Itong dai pa yan rahay babae itang iyan, pero ayan, padagos pa rin sa trabaho. Para sa bayan. <laughs> Hayaan mo sila ang magkabal siya. Ah. Iniisip ko pala pag dinadalan ko na niyo, Diyos ko po. Maherak ka man sa sadiri nindo. Dapat kayo ng arogan nindo. May higos asin mga ginigibong masama. Ano? Masama daa. Huy! <laughs> Bye.